Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi nga daw po deserve ni Thanasis Antetokounmpo ang pambabatikos mula sa mga fans. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang naka-jackpot na nga daw po ngayon, ang Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Milwaukee Bucks ang kanilang huling game noong nakarang araw laban sa Charlotte Hornets matapos nila itong tambakan. Kaya nagkaroon nga po ng chance ang iba nilang mga manlalaro na makapaglaro dito, katulad na lamang ni Thanasis Antetokounmpo na ginagawang katatawanan ngayon dahil sa kanyang mga galaw sa loob ng court at dahil nakikisama lamang siya sa koponan ng kanyang kapatid na si Giannis Antetokounmpo. At kahit man nga po nakapagtala lamang ulit siya dito ng 4 points, 1 rebound at 1 assist sa kanilang game, ay meron na rin naman nga po itong kakaibang move na ginawa sa kanilang laban na nagpabilib sa mga fans, at ito nga po ay matapos siyang gumawa ng Shammgod crossover sa huling mga minuto ng kanilang laro. Maging si Giannis Antetokounmpo nga po ay nagulat sa ginawa ng kanyang kapatid, kaya may ilang mga fans na nga po ang nagsabi na kahit man nga po hindi masyadong nakakasabay si Thanasis Antetokounmpo sa mga laro ng NBA, ay hindi pa rin naman nga na po natin ito dapat i-disrespect since pang NBA level pa rin naman nga po ang galaw nito. Ibig sabihin, kayang-kaya pa rin nga po nito na magtala ng malalaking numero o puntos kapag naglalaro siya sa ibang liga ng basketball. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang naka-jackpot na nga na po ngayon ang Los Angeles Lakers. Ilang oras lamang nga po mga katrops ang nakakalipas mula nang manood si Spencer Dinwiddie sa laro ng Lakers laban sa Pelicans, ay agad na nga po itong pumirma sa kanilang kupunan ng bagong kontrata na aabutin ng veteran minimum na $1.5 million para ngayong season. Pero hindi na rin naman nga po nakakabiglang naging desisyon na ito ni Spencer Dinwiddie since mismong si D'Angelo Russell nga po ay nagpahiwatig na kahapon pa lang na pipirma na nga po ang kanyang dating teammate sa kanilang kupunan. At dahil nga po mga katrops meron na naman isang bagong guard ang Los Angeles Lakers, ay inaasahan na nga po ng mga fans na gagamit ulit ang kanilang head coach ng kanyang signature game plan na 3-guard lineup sa kanilang rotation na ginamit rin naman nga po niya last season kina Dennis Schroeder, D'Angelo Russell at Austin Reaves. Pero ang pagkakaiba lamang nga po ngayon ay mas malalaki na nga po ang guard na gagamitin dito ng Los Angeles Lakers. Kaya mukhang hindi na nga po talaga madedehado pa ang Lakers pagdating sa backcourt mapa-opensa man o depensa. Lalo pat pare-pareho rin naman nga pong meron disenteng shooting at depensa sina D'Angelo Russell, Austin Reaves at Spencer Dinwiddie na siguradong mapapakinabangan ng kanilang team sa kanilang mga susunod na game.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.